Magandang umaga po, kaparmers. Naandito pong muli ang Masaganang Ani TV upang ating talakayin ang pag-aalaga at pagpapabunga ng ampalaya. Tayo na po kayo sa loob at tingnan natin ang ating ampalaya. Kanina po ay nakapitas dito ng 240 kilos sa halagang 80 pesos per kilo. So pitong pitas na po no, kanina. Nang unang pitas po ay 30, sumunod po ay 70, sumunod po ay 115, sumunod po ay 170, sumunod ay 240, sumunod ay 270. Bago sumunod po ay 240 uli. Ugnay po ng wastong pag-aalaga ng ampalaya ay kasama po dito yung pagpupruning. Inaalis po natin ang talbos sa ilalim. Ayan po, inaalis natin yung talbos sa ilalim. Yan. Actually, kinukurot ko lang pero gumagamit po tayo ng gunting dito. Wala lang po ang nadalang gunting. Ayan po. Ngayon, patuloy po sa pagka-pruning natin, ay nag-aalis din po tayo ng magulang na dahon. Yung madidilaw na. Ayan po, inaalis natin yung madidilaw na dahon. Ayan, ganoon po. Aalis po tayo ng mga madidilaw ng dahon. Ayan po, dilaw na ang dahon. Ayan po, inaalis natin yan. Kasama rin po ang paglalawit ng bunga. Ito, napapansin nyo, yung mga nakasampid na bunga. Ay, ito po, mga nakasampid na bunga. Ibinababa po natin yan. Inilalawit natin yan para po hindi maliko ang bunga. Yan po ang ginagawa natin sa pag-aalaga ng ampalaya. Ganyan po. At isa po, pagka naalisan po ng matandang dahon, parang bumabata po yung ampalaya. Ang ibig ko pong sabihin, ayan po. Pag naalis na po yung mga matandang dahon, magulang na dahon, nag-iiba po ang estado ng ampalaya pag naalisan po ng matandang dahon. Tayo na po kayo. Ate, tayo na po tayo. Sundan natin itong hose na nanggaling sa ilat na ginagamit sa pandilig ng ampalaya.
Ang source of water po natin ay kinukuha sa ilat. Pamamagitan po ng pump. May kapatid po, may karugtong pong hose na ganitong kahab, ganitong kalaki. Ito po ang ginagamit natin sa pagdidilig. Nag-iimbak din po tayo ng tubig sa drum. Nag-iimbak din po tayo ng tubig sa drum. Ito po. Dito po kinakanaw ang urea. Dito po kinakanaw ang complete. Combination ng complete at urea. Ito po. Nakagamit na rin po tayo ng winner o yung Yaramila. Nung huling pag-aabaw, no, ng araw ng Biyernes, ng kabilang linggo, gumamit po tayo ng complete at Yaramila. Tinunaw po dito sa drum, saka po idinilig. Ngayon, pagkadilig po niyan, susundan po ng dilig ng pamamadirektang dilig na wala pong kasamang fertilizer, pamamagitan po ng hose na ito, dinidilig po yan. Kaya po napansin nyo, oh, basa pa po yung lupa. Yan po ay bagong dilig. Basa pa po yung lupa. Kung po dito sa amin ay napakadalang ang ulan. Hindi tulad po sa parting Mindanao at parting Bicol na laging umuulan sa panahong ito. Dito po ay napakahangin at hindi po naulan. Kaya gumagamit po tayo ng tubig na galing sa ilat. Yun lang po, at para maintindihan nyo kung saan ang gagaling ang source of water. Sa pamamagitan po ng pump, kakabit ang hose, idinidilig po 2 times a week sa ating ampalaya. Medyo umupo po ako. Medyo napapagod. Ang susunod po dito sa pag-aalaga ay ang pag-i-spray. Linggo-linggo po ito ini-spray ng knapsack sprayer, yung mano-mano po na ginaganyan. At ini-spray sa ampalaya. Ang ginagamit po naming gamot o insecticide ay ang Lannate at ang gold. Yan pong combination niyan. Kung yan po ang maataking insekto dito sa ampalaya ay ang putakte o yung fruit fly at saka uod. Paminsan-minsan meron din pong, paminsan-minsan po meron ding atangya. Pero ngayon po wala akong nakakita isang atangya, wala po dito. Yan po ang procedure ng pag-i-spray. Linggo-linggo, ini-spray ng Lannate at na gold, combination po ng dalawang yon. Yan po ang ginagawa. Minsan lang sa isang linggo.
Kaugnay po ng pag-aalaga ng ampalaya ay yung patuloy pong paglilinis. Napapansin nyo, may dalawa po kaming nagagamas. Si Melvin at saka si Marvin. Yan po yung magkapatid. Kasama rin po yung anak na nagagamas din. Natural po, pag nalinisan, ay napakaganda. Wala pong damong buhay. Kaya po, wala makakasipsip ng abono na ating iniabono sa ampalaya. Tingnan niyo po, malinis na. So ngayon po maghapong ito, sabi nitong dalawa ay kaya nilang tapusin ito. So, hindi naman po totoong makapal ang damo, kaya po mabilis gamasan. O, yan lang po mga kaparmers. Sana po may natutunan kayo sa akin kahit paano sa wastong pag-aalaga ng ampalaya. Subaybayan po niyo ako, ang Masaganang Ani TV. Share, like, and subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hello ka-farmers. Shout out to Mr. Joel Bernal ng Sampaloc 2, Dasmariñas, Cavite. Ganon din sa City Agricultural Office kay Mrs. Nanette Espiritu, kay Mr. Amang Membrador, kay Mr. Willie Camantoy, kay Mr. Oka Martinez ng Silang Cavite. Ganon din sa kanilang MAO, in the person of Mrs. Susan Montegrande, Municipal Agriculture Office ng Silang Cavite. Salamat sa inyong suporta. Maraming maraming salamat po.